Nakumpiska ng magkatuwang na puwersa ng Palimbang Municipal Police Station, Philippine Army at Bureau of Customs o B O C ang smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng mahigit nineteen point four million pesos sa nasabing bayan. Ang operasyon ay pinangunahan ni Palimbang P N P Chief Lieutenant Colonel Gary Flor Marfil kasama ang Bravo Company, thirty-seventh Infantry Battalion at mga opisyal ng B O C. Isinagawa ang raid sa Barangay Wal matapos makatanggap ng impormasyon na ginagamit umano ang bodega na imbakan ng iligal na sigarilyo. Nakuha ng otoridad sa bodega ang tatlong daan at dalawampung kahon ng King Philip Cigarettes, pitungput limang kahon ng Brighton Cigarettes at isang daang kahon ng Gajabaro Cigarettes. Hindi naman naabutan ang may-ari ng bodega sa raid at kasalukuyang hinahanap ng mga otoridad. Ang mga nakumpiskang sigarilyo ay isusumite sa B O C General Santos City. Ang may-ari ng bodega ay sasampahan ng kasong paglabag sa R A ten eight six three sa ilalim ng Customs Modernization and Tariff Act. Pinuri naman ni Sultan Kudarat Police Provincial Office Director Colonel Bernard Lau ang matagumpay na operasyon at tiniyak ang patuloy na laban kontra smuggling sa lalawigan. Grace Toreta, N D B C, Bida Balita.